Yon, magandang umaga sa inyo mga kabayan. Kahit puyat si Mamang Guard, gusto na matulog. Pero mag-edit ako ng video para i-announce sa inyo kung sino yung nanalo sa mga taga Jeddah. So, eto na. Yung, ayun, eto na yung mga nagpalista. Inaalog na ni Kathleen, ng anak ko. Siya yung mismo yung magbubunot ha. Nasa Pilipinas to. So, isa yung anak ko sa tumutulong sa akin para i-monitor kayo. So, siya yung naggawa ng mga ano to. Siya, siya rin na nagsulat. Tapos, siya rin na nang bubunot ng unang-unang may schedule. So, yung anak ko ang magbubunot ng unang-unang may schedule. So, eto na. Yun, uh, congrats Shenalyn Marshall ng Obhur Jeddah. O, ikaw yung nanalo ngayon. At part siya ng ano ng Team Mamang Guard. Kaya congrats sa'yo kabayan. Uh, papadeliver natin to kasi medyo malayo yung Ubhur. Papadeliver natin yung napanalunan ni kabayan. So, congrats! At para naman sa mga hindi pa nabunot, itong mga nagpalista ay line up po ito ng schedule. Uh, nahihirapan lang po kami kung sino yung uunahin sa inyo na i-schedule. Kaya dinaan natin sa palabunutan kung sino yung mauuna. Kaya ito pong mga nakalista, mga nagpapalista sa Y T Live natin ay line up po ito para sa schedule. May schedule po kayo. Yun, sure po talaga may schedule. Kaso, hindi lang natin uh, masasabi kung sino yung mauuna kasi dinadaan natin sa bunot. Uh, sana maintindihan nyo yun kabayan kasi sobrang dami nyo po kasi mga nagme-message sa WhatsApp. Uh, dati kasi pag nag-message kayo sa WhatsApp, bibigay na kaagad kami ng, ng pagkain. Nagbibigay na kami agad ng, ano, ng schedule. Punta na kayo kaagad. Eh kaso sa sobrang dami nyo po, yung iba po nagseselos, na ganto, bakit nauna, ang tagal ko na nag-aantay, na keso ganto, keso ganyan. So, dinaan natin sa patas na labanan. So, bubunutin natin kung sino yung may schedule. Halimbawa, nagbunot ako ngayong araw, yung para bukas yun na mag, uh, mag may schedule. Kaya katulad ngayon, nagbunot kami ng isang tao, bukas pipick up niya yun or madideliveran siya. Ganun po yun mga kabayan. Sana maintindihan nyo kabayan kasi napakahirap po sa amin magdesisyon kung sino yung uunahin at sino yung mahuhuli. Kaya dinaan natin sa palabunutan para patas po sa lahat. O, sali kayo, magpwede pa kayo magpalista. Mamaya may live ulit ako five P M naman ng hapon Saudi time. So suportahan nyo ang Y T channel natin. Shukran!